Hello guys, magandang hapon sa lahat. Ayan, welcome back to my channel. My name is Gracia. Kasi binago ko na po yung channel ko. Dati po siyang Grace Sarmiento. Ngayon ay Gracia Sarmiento Vlogs. Vlogs, ayan. So, ayan guys, magandang hapon sa lahat. Ako ang inyong kaibigang Kulot. <laughs> Ayan, nandito ako sa inyong harapan at meron tayong isi-share. So, ngayon, for today's and today's and tomorrow's video, <laughs> ayan, wala na kayo dyan. And so, ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa pagbablog. Ayan, sa pagbablog kasi ngayon nasipagsulputan na ang mga vloggers, mga small vloggers, YouTube, Reels, or Facebook. Ayan. So, nagsulputan na sila. Nagsulputan na tayo. So, wala namang problema. Wala naman pong problema kung mag-vlog tayo. Ano po, wala po tayong problemang mag-vlog tayo. At or gusto nyo lang, gusto nyo magkaroon ng memories, kaya nagpo-post kayo ng video sa Reels o kaya sa YouTube o kaya sa Facebook. So, yung iba, parang libangan lang din na magkaroon sila ng video, kaya nagte-take talaga sila ng video. Kagaya ko po ay mula talaga, ako'y mahiyain talaga noon. So, masipag akong mag-picture sa sarili ko, sa iba't ibang ano. Pero sa pagsalita ay, sa mga pagsasalita ay mahiyain ako tungkol sa pagvi-video. So, <clears throat> dati, mahilig na talaga akong magkukuha ng mga video talaga. Sa wala pa, hindi pa uso yung cellphone na yung ganito. Yung mga cellphone ko pa noon ay touch, hindi pa touchscreen, yung mga China phone, mga BlackBerry, yung maliliit na ano. Tapos mga China phone pa. So lalo na pag ano, pag yung mga alaga ko, binivideo ko. Tas Friendster pa talaga. <laughs> Friendster pa talaga ako noon. Yan, nag-upload na talaga ako ng video. No? Nag-upload na ako ng video sa Friendster pa lang. Kaya so, nung sa Friendster ko, hindi ko na na-recover kasi biglaan yung pagkawala niya ba. Tapos pumalit ang Facebook.
May mga ilan-ilan akong na-save na mga pictures. Yun, pero video, wala. Tapos, nung nagkaroon ako ng China phone na kamera-kamera, kahit malabo, ano, bini-video ko talaga. So, ayan. So, ngayon, nagsulputan na ang mga vloggers. Wala naman pong problema. Gawin mo ang gusto mo or kaya wag mong gawin na yung labag sa loob mo kaya na nakikigaya ka. Hindi, kung gusto mong mag-vlog, mag-vlog ka. Wag ang wag natin gustuhin ay yung mambash. Yan. So, usapang vlog, pagba-vlog tayo ngayon. So, paano nga ba ako napunta sa mundo ng vlogging? Dito na tayo sa mundo ng vlogging. Kung paano po ako napunta. Ayan. Hindi lang ako ngayon nagba-vlog. Yung hindi lang ako ngayong taon nagba-vlog. Yun. Kumbaga, nagba-vlog na talaga ako dati. Nagsimula po ako 2020. Ayan, nagsimula ako is 2020, pandemic time. Nung una kasi, ayan, yung pandemic time, 'di ba, nasa bahay lang tayo. Nagsipagsulputan na rin ang mga vloggers sa YouTube. Sa YouTube pa yun talaga. Nagsipagsulputan na ang mga vloggers sa YouTube. Kaya, ang dami kong nasuportahan noon. Wala po yan sa isip ko na sumali ako sa pagba-vlog. Kasi, ang akin lang ay nagsusupport ako. Ang dami kong sinusuportahan, mga dating kapitbahay namin sa Mindanao, mga katrabaho ko. Ay, basta ang dami kong nasuportahan na iba't ibang <clears throat> bansa, iba't ibang lugar, dami ko rin nakilala na iba-ibang mga vloggers, iba-ibang sinusuportahan. So, sumasali ako sa mga Pinoy Henyo. <laughs> Ayun, sa mga Pinoy Henyo, sa mga raffles, at sa mga raffles na yun, kahit magdamag, doon ako nagkaroon ng ipon para makabili ng maayos-ayos na cellphone doon sa mga raffles na yon. So, may pagkakataon na swerte, may pagkakataon na hindi. Di ba, ano lang yan, paswertihan lang po talaga yung raffle. So, yun, gabi-gabi ako puyat, puyat ng puyat, tapos yung mga sinusuportahan ko, pinapanood ko talaga yung mga video nila sa <clears throat> YouTube pa yun eh.
And pinapanood ko, sinishare ko sa Facebook ko, tapos ano, isang araw, naisip ko, nasabi ko, kasi, yung, kumbaga, sila kumikita na, yung mga sinusuportahan mo, kumikita na. Hindi ka naman palaging mananalo sa pagpapa-contest, kumbaga, may talo, may panalo. So, ang ginawa ko, iniisip ko, ano kaya kung gawin ko to sa sarili ko? Yun talaga, yun po talaga inaano ko. Ano kaya kung gagawin ko to sa sarili ko? May channel ako, may cellphone ako, naglo-load ako. So, baka balang araw, yung kaka-upload mo, kakababad mo sa YouTube, baka isang araw, ikaw na rin, kumbaga, ako na rin ang sasahod, sabi ko sa sarili ko. Yun. Doon ko naisipan. Tapos, yung mga content ko nun, sarili ko talaga, sarili ko po talagang content na kahit anong content ang maisip ko, pagluluto, namamasyal ako kung saan saan, kahit ako lang mag-isa. Tapos, yung mga, kahit mga kaunting mga bagay, vini-video ko. Makikita nyo sa video ko, lalo-lalo na sa short, kalabaw, kambing, baka, palaka, ano, uhod, mga langgam, ayun, kung anong makikita ko na pwede kong i-content sa sarili kong YouTube channel, kino-content ko, ginagawa ko nang hindi ako nanglalamang, yung hindi ako gumagaya sa iba. Tapos, yung nagkaroon parang 4 na buwan, kasi sa YouTube po kasi, 1,000 subscribers, makuha mo yung ang hinihingi niya requirements, unang-unang requirements ay 1,000 subscribers. Pag na-reach mo yon, next steps ka na. Pupunta ka na sa pag ano, tatrabahuin mo na yung WH. Kumbaga, sa ano, kailangan mong makaipon sa video mo, lahat-lahat ng nanonood sa video mo, kailangan mong makaipon ng 4,000 hours or tinatawag na WH. Ayan, ayun WH ang tinatawag na ano na Na kailangan mo ipunin. Pag na-reach mo na yun, kailangan bago ka mag-isang taon, ma-reach mo na yung 4,000 na yun. Kasi pag nakaisang taon ka na na hindi mo pa yun nare-reach, maano ka, tawag nito, yung WH mo, mababawasan at yung panibago ang papasok, kumbaga maglalagas. Yun. Pinasok ko yun, upload ako ng upload ng video, live ako ng live kahit walang tao. Nung time na yun. Live ako ng live, tapos sumasali ako sa Watch to Watch, parapol sa WH. Ang dami kong grupo no na sinasalihan para ma-monetize ako. At may maraming, maraming, marami ding ano, marami akong team na nagpa-monetize sa akin. Isa na sila si Mami Bitchay, isa na yung Team Laagan, at Team Kanoo, Team Budol. Yun. Yun yung mga nagpa-monetize talaga sa akin na tinatrabaho at pinoporsige at tinutulungan nila ako ma-monetize yung YouTube channel ko. Tapos, ano, ang dami pong tumutulong sa akin na taga iba't ibang bansa. Ayan, Team Bongski. Ayan, tumutulong din yan sa akin. Si Sir Bong. Ayan. Sir Team Bongski, Bongski ng New Zealand. So, ayan guys. So, sumali ako, sumabak ako sa YouTube talaga is July 20, 2020. Yan, pandemic. So, na-monetize ako July, na-reach ko yung 1,000 subscribers is 4 months ako. 4 months. So, tinatrabaho ko July, na-monetize ako July. August, September, October, November, December, January, February, March, April. Ano, kulang-kulang, ay hindi pala. Na-monetize ako is May 20, May 18, 2021. Ayan. May 18, 2021 ako na-monetize. Ang saya ko noon. Na-reach ko na. Na-reach ko na yung ano, yung 4 KWH ko. Na-reach ko na yun. Ang saya ko. Tapos nag-chat ako sa mga nagpa-monetize sa akin. Sabi ko, eh, ang saya ko, ang saya ng puso ko. Ito na, mag-a-apply na ako. Tapos tinuturuan po nila kung paano mag-apply kasi nagtatanong ako paano mag-apply. Tapos nanonood din ako ng tutorial kung paano mag-apply. So, <clears throat> nag-apply ako is 17 Kinabukasan, 18, nag-email na sa akin si YouTube na congratulations, your partner na ako ng ano, YouTube. So, ang saya ng puso ko. Doon ako nagkaroon ng, doon ako sabi ko, ay, ang saya pala pag na-monetize ka na, ang saya na, tunay na vlogger ka na. Tunay na vlogger ka na kasi may ads ka na. O, di ba? Doon mo maranasan ang pagiging vlogger mo kung na-reach mo na yung pinaghirapan mo, yung 1,000 WH, 1,000 subscribers, 4,000 WH, tapos yung pag-a-apply mo na ma-approve ka. At ang pinakamasaya doon, yung marireach mo yung $100,000. Yun. O, syempre, paano? Paano natin yun ma-reach? Syempre, kailangan una yung join button mo o kaya yung membership mo, ay membership, tapos yung super chat kasi may mga pagkakataon pag nagustuhan ng tao yung ano mo, nagustuhan ng tao yung video, may ano, kung may pambigay sila, magbibigay yun sila. Tapos, syempre, hindi naman natin yun maya't maya aasahan natin, ano. Tapos, ang kailangan mong gawin talaga doon ay mag-upload ka ng mag-upload ng video at saka kailangan yung ads. Kailangan po talaga yung ads. O, diba? Yung ads ay, kasi, alam nyo, kahit malaki na yung subscribers nyo, ano, ang subscribers kasi ay parang bonus lang yun. Subscribers, a like, comment, share, parang bonus mo na lang, bonus na lang yun. Kumbaga, bonus na yun kung gaano karaming tao na nagtitiwala sa channel mo, yung ganon. Tapos, ang pinaka main reason na magsahod ka sa YT or sa vlog mo, views at saka ads. Doon ka mag-views. Ayan. Doon ka talaga, ay doon ka magkaroon ng sahod. So, syempre, kung ma-reach mo sa loob ng isang buwan yung 1,000, ay 100 dollars, di mas maganda. Sahod ka na. O, di ba? Kaya, sa mga vloggers na gustong Sa mga vloggers dyan, patuloy nyo na lang po, huwag kayong magsawa kasi hindi natin alam bukas, makalawa o sa isang buwan, sa isang linggo, sa isang ano. Malay mo, hindi natin alam na yung isang video mo mag-click bigla pa lang yung kauna-unahan mo, yung unang video mo sa unang upload mo, walang viewers, walang views. Pero pag-abot, paglipas ng ilang buwan, magkaroon na biglang boom, ay talagang dun ka sasaya lalo. Tsaka ingatan po ang channel natin na wag masira kasi ang hirap mag-apply ulit. Kailangan content nyo po talaga. Ayun, yun lang po. Abangan nyo ang part 2. Bye-bye!